Oh, pili na. Ano ang pagkawala natin? Yung malaki.
Oh, yung malaki. Yan oh, yun, yan oh.
Yung malaki nga pagkawala natin.
Yung malaki na yan.
Pero oh, pero yung huliwari na nahuli, ano?
Yan, oh, oh.
Okay, okay.
Okay na.
Oo. Pagkawin na natin.
Oh, ayan na na. Yung huli. Kung
Pagkawin natin, oh, tumago na nga, oh. Sabi ko sa'yo, eh. Ano?
<clears throat> tago na.
Buhay. Buhay na buhay pa yung dalawang nura, oh. Prituhin natin.
Sarap ng prito ng nura, no?
Hmm.
Lasang lasa.
Oh, sabi, oh. Oh.
Yan ang pang sweet and sour na
Ah, yung dalawa.
Lapu Lapu.
Uh, tak natin na makapili. Oh, pili na. Ano ang pagkawala natin? Yung malaki.
Oh, yung malaki. Yan oh, yun, yan oh.
Yung malaki nga pagkawala natin.
Yung malaki na yan.
Pero oh, pero yung huliwari na nahuli, ano?
Yan, oh, oh.
Yung mas malaki o yung o area ay dalawa.
Yun, yung pangatlo.
Pagkawala natin.
Kawala na yung malaki na yan.
Yung malaki pagkawala natin.
Hmm.
Ay, paano maliit?
Maliit na dalhin.
Maliit na dali natin.
Hmm.
Yan o. Pakakawalan daw yung yung malaki at apalakihin pa. Ilang araw na lang ito, malaki na, no? Ay, yung maliit ay matagal pa yun.
Yung malaki. Malaki kasi hindi yan kakasya sa kawali pag inano ng sweet and sour.
<laughs> Woohoo!
Yung maliit kasya kasya.
Yan naman, oh. My God.
Abaw, abaw. Sakit yan.
Talas pa rin naman ang hasang nito. Ah! Wait lang, buhay na buhay pa eh. Ah!
Hmm?
Ayaw talaga. Ayaw. Pahawak. Oh.
Oh.
<laughs> Ayos na, ayos na din, oh.
Tan?
Dalawa, tapos dalawa pa din, oh.
Pakawala na yan.
Eri po yun. Pakita mo, eri dalawa pa, oh. Ah, pakawala namin rin malaki na eri kasi eri ma, maano pa, mabilis lumaki na ito.
Yan pa oh. Oh, pakawala na yan. Hmm. Para lumaki.
Kasi kung yung maliit, matagal pa yun.
Oh. Pakawala na yan.
Oh.
Ayun o.
Pakawalan natin yan. Tayo sa mababaw magkapakawala para nakabidyo tayo, no?
Oh, dyan sa pakawa.
Aray, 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 aray.
Ayan, pinakawala na sa plastic.
Aray, aray. Aray.
Hmm.
Talas ng hasang. Aray, aray. Aray. Ay, parang nasipit din eh. Aray ko. Ang talas ng hasang. Oo.
Yun, pinakawala na.
Ganito kalaki yung pinakawalan ko nung nakaraan eh.
Hmm.
Pakawalan natin dalawa.
Sunod.
Ayaw pakawalan na rin. Liit pa oh.
Ganyan yung sinigang ko kagabi.
Oh. Kunin natin.
Pasok na yan dyan.
Ha?
Pasok na. Ayun na.
Pasukin na daw.
Ang dami dyan.
Gato, gato kalaki yung ari ko. Isang ganito, isang ganun kalaki yung pinakawalan ko nung nakaraan.
Hmm.
Okay. Uwi na. Okay na kayo.
Ito sa kabila.
Ah. Stop mo lang yung gitna. Stop mo yung gitna.